Ha?
Ay, kaninong paa yan? Kitang-kita sa video. <laughs> Mga tricycle driver na. Ang pag-ibig mo sa akin, bakit ayaw mong dinggin? Napaliwanag mo.
Nakaharang yung isang kotse.
Shelo, di ba, sumama ka ngayon. Ikaw ngayon ang sasagot sa akin, ha? English.
Oh.
Bakit sa ay paniniwala ma?
Hmm.
Ay, yung iba doon dumaan, oh.
Ano pa po, nakaharang yung isang kotse. Hmm.
Mm. Guys, punta kami sa memorial na pa traffic. Grabe, grabe, grabe.
Nakaharang. Nakaharang yung kotse, oh.
Hindi mo mapapag-drive niya pag ganyan ka-traffic. Maglakad na lang tayo.
Hindi, masakit sa ano ni, sa hita.
Sakit sa paa gawa yung brake.
Mm. Pwede mo namang i... Ano muna. Yung iba doon dumaan.
Ayaw, eh, ayaw itabi eh. Yung nakaharang na yun.
Malaki? Eh, naandar ba?
Ayun, oh.
Na, naandar ba?
Yun, umalis na. Hindi, nakaharang nga eh, oh.
Ay, bakit ay pala
Yun. Baka may lalabas. May lalabas na kotse.
hindi makalabas?
Oo.
Ay, dapat magbigayan. Ang pag-ibig mo sa akin, ayaw mo.
Ayun, lumiko. Lalabas dito.
Lo, one way lang to eh.
Hmm, lalabas dito. Hmm.
Dahil sa pagkakasala,
Hmm. Ayaw agad dumanon, oh. Hmm. Lalabas din eh.
kitsinta. Baka lumabas siya sa bahay.
Oh, may lalabas pang isa. Hmm.
Casa Felisa.
Lumabas pa yung isa, oh. Hmm. Mamaya ka na lumabas. Kami muna ipadaanin mo.
Ang pag-ibig mo sa akin.
Hmm.
Lumabas na. Mga paliwanag mo.
Ayan. May susunod pang isa. Puti. Hmm. May susunod pang isa. Puti.
Naniniwala ka bakit sinta? Doon siya pumark. Doon siya, doon siya pumarada sa kabila. Tricycle. Hmm.
Tanga naman itong tricycle na.
Ko talaga, hindi makapag-antay. O, sige, pasok. Sige. Woo.
<laughs>
Over, go. Hmm. May kanal. Hmm. Gagayahin din natin to.
Hmm, liliko na rin to. Hmm.
Hmm. Matras.
Ano, over, ano siya?
Salang ano niya eh.
Overshoot. Bubunggo. Tanga mag-drive. Sali ang kalkula ng...
Ganyan dapat. Cello, malayo pa lang.
Alam na malaki yung kotse niya.
Hindi kasi alanganin siya doon eh. Nauna kasi siya bago siya lumiko.
Sobra kasi, kala mo masisingitan. Gawa nung amoy na ni Kuya.
Baka mayroong iba dyan sa puso. Hindi ko na makita.
Anong hanap mo? May pili na.
Hmm, saan ka diyan? Saan ka diyan? Gumayang-gayang ka. Hmm, para hindi ka makalusot. Tangina mo. Hmm. Hindi ka naman makakalusot eh, oh. At may naka, ano.
Ang bawo, may atang niya.
Ha?
Ano yun?
Sarang niya yung ano.
May atang niya. Gawa yun ng gubatan. Bantot.
Hmm, sige. Ibuang.
Parang tanga naman tong mga to. Paubos ng pasensya.
Ko'y nanganga. Super duper. Traffic guys. Punta kami memorial ngayon.
Ang lamig!
Pa, para, pa, pa. Happy birthday to you. <laughs> Ayan pa ang ating birthday girl, November one. <laughs> Ay, shoutout kay Juna. Happy birthday. Are, nandini kami sa memorial. Ay, Neng, saan ka kumuha na rin yung binibilhan natin? And, oh, shoutout kay Ate Minchi. Nandito kami. Ari po yung tent na binili. Ah, Nad. Nad. Shower out.
Di ba mahal tong gantong bulaklak?
Hi, Lance.
Curious lang.
Asa si Asi?
Kayo naman.
Absent?
Nangangain daw si Inay ng sinok mami.
Saan?
Oo, kaya sinok mami.
Hmm. Ayan, dito kami ngayon, guys. Napaka-trap yung ano, yung paligid namin.
Yan, ayan ang mga ilaw pala, oh.
Ayan pala. Ay, oh! <laughs> Saan nakalagay?
Sakat yan.
Ayan pala. Nilipat kasi yan eh. Ano?
Yun! Naman pala.
Yun, dapat meron doon.
Wow!
Ah, ano
Ah, nakita ng mga ano, mga mukha.
Ano yan?
Wala, ready. Ito yung aming mga pagkain. Ayan yung dalawa, bake at saka baked macaroni at saka spaghetti kanin.
Ano yun?
And ang ating cake, juice.
Teka, magtatrabaho muna ako.
Wala, ang cute niyan.
Ay, sorry po.
Ball stick.
Baka.
Hala! Nawala? Ah.
Buka kay Alvin.
Ay, ito, hindi pwede eh. Wala yung karugtong.
Ne. Yan, pili ko lang dito.
Ayan po yung ating mga nakahimlay dyan.
Ang dami namin.
Hoy, ako!
Ang dami namin.
Wala si Darrell, absent. Maraming absent. Ay, asa sila Errol pala? Hindi, hindi pupunta.
Baka hindi, baka hindi rin makalusot.
Boko.
Teka lang. Teka lang, teka lang.
Baka hindi rin makalusot.
Hindi mo na
Ayan po yung bulaklak. Ha? <laughs> Kawawa naman si Errol. Yan po, dito kami ngayon sa Mimon, Pablo City.
Charles, nandun si Nanay Pitso.
Ba't di na?
Unahin niyo muna yung mga bata.
Ay, pasensya na kayo. Isip bata ako.
Hmm.
Ako din.
Ano si Nanay?
Paisip bata ka?
Hindi, may panandok yan.
Nasaan, tiya?
May panandok daw, nasaan?
Aray.
Ready na siya, hindi katulad nung last.
Oh, oh.
Yun.
Ari pa, ari pa. Ari pa, oh.
Ate, yung kutsilyo na re.
Ay, wala yung kutsilyo.
Ay, kutsara na lang. Ay, kain na kayo. Shh, shh, shh. Alvin. Bo, gising na ang aming si Totoy, si Acob. Hi, Lucas. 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 Ay, itnali ka. Come here.
Tandok mo na kagad, ko.
Naku, sa may tanak.
Hello. Tandok mo na kagad.
Hoy, bigyan mo muna si Lucas. Gutom na.
Ay, mama tuloy. Ate.
Okay, si Te, halina kayo. <laughs> Eh, sige, sige nga. I-thumbnail kita. Bilis, bilis. Eh, dito, ibaba mo yung mukha mo. <laughs>
Lami ka.
Ah, sige, ah. Lami kayo.
Aring isa, oh, wala na naman panandok tayo.
Eh, eh, di ito, ito kutsara.
Nakalimutan ko na naman.
Oo, ano yung kutsara, tiya? Maliit lang naman to.
Hoy, gusto ko kanin.
Ha? Bay, may sariling pamilya naman yan, pinsan.
Ito, mer... <laughs> Ay, ito masarap. Ah, ulitin mo daw, ku- ulitin mo daw, kuya.
Oo.
Ano na tayo? Yung prito?
Beef, ano, bangus steak.
Wow, sana all.
Big Mac, mama. Ay, tubig?
Ayan, juice.
Ayaw ko.
Okay, guess we doing just fine. Said I'm not yours, so I say you're not mine. Okay, just a waste.